Pag nagmahal ka daw, piliin mo yung teacher. Bakit? Kasi future nga ng mga bata, pinaglalaban nila. Future nyo pa kaya?
O ang isang katulad mo.
Let passer na ako. Pero bakit hindi ka pa rin ma-let go ng puso ko?
I will be right by your side if I can't find the cure.
Sana lesson plan ka na lang. Para araw-araw, gabi-gabi, ikaw ang kapiling ko.
Ba't di ko pa nasabi? Tanong ko sa sarili.
Buti pa yung ballpen nung nawala, hinahanap. Samantalang ako, nung nawala sa kanya, ni hindi man lang niya ako hinanap.
I'm only one call away. I'll be there to save the
Kung sa paggawa ng lesson plan, nakakapagod. Di ko sinukuan. Tayo pa kaya?
In love na ako, in love na sa'yo. Sana'y malaman mo ang
Hindi mahirap sa akin ang magpasa ng estudyante. Basta masipag, kahit pasang-awa, ipapasa ko. Pero bakit ako? Lahat naman ginawa ko. Pero hindi pa rin ako makapasa dyan sa puso mo.
Kung wala ka na.